Good morning, guys! Magluto tayo ng kakainin ng aking mga anak.
Expert namin.
Ayan, ulam namin. Ulam namin tuyo.
Kaya wala ay pero
Sarap yan, guys. Hello, good morning. Please like and subscribe my channel.
wow, pero kailangan ko rin ng
And thank you for watching, everyone. Thank you so much and God bless.
sa gitna at
Ayan, guys. Luto ako ng tuyo.
Tatanong natin kung pare ko yan. Ito yung paalala na dito, four minutes pa lang at labangan na ng nangyari sa ating bahay sa bata. Guys, pare ko, gagawin ko yan.
Ang bango.
Ay,
Ang bango ng tuyo.
grabe,
Kayo guys, nakapag-prepare na kayo ng pagkain ng mga junakis. Ang sarap-sarap. Tapos, naglalaba ako guys. Ayan. Naglalaba. Trabaho ng nanay. Naglalaba, nagluluto.
Guys, naiyak ako. Yung win rate ko, alagaan ko eh.
Charan!
Wala. Grabe naman talaga yan ang kain ngayon.